Alam mo ba na habang busy tayong mga Pinoy sa pagpo-post ng latest travel gadgets at cafe post sa social media, may mga Taiwanese na tahimik lang, walang paandar, walang flex. Pero kapag chinek mo ang mga bank account nila, grabe, may investments, may negosyo, may savings. Tahimik lang, pero mayaman. Samantalang sa Pilipinas, konting bonus lang, boom, nasa mall agad. Ano nga ba sikreto nila? Bakit parang hindi mo sila naririnig sa social media? Ang Taiwanese? Tahimik lang. Naka-t-shirt lang, pero may shares of stock ng mga tech company ang mga yan. Sa video na to, malalaman mo ang ipon secrets at diskarte mindset ng mga Taiwanese. Mga prinsipyo at habits na pwedeng pwede mo ring i-apply kahit ikaw ay isang OFW, empleyado, o simpleng small business owner dito sa Pilipinas. So kung pagod ka na ng kapos at kung gusto mong tahimik pero asensado rin ang buhay mo, panoorin mo to hanggang dulo. Taiwan is known for high-tech factories, electronics, and innovations. Pero ang kultura nila, simple, reserved, strategic. Sa kanila, hindi uso ang papogi sa social media. Hindi uso ang flex culture. Ang focus nila, stability, security, at long-term growth. Ang mga Taiwanese, mula pagkabata, tinuruan ng mag-isip bago gumastos, magplano ng pangarap, hindi lang basta sumabay sa uso. I-prioritize ang pamilya at future. Kung ikukumpara sa ibang lahi, ang mga Koreano, workaholic culture, palaban, hustle hard. Ang mga Intsik sa mainland, extreme frugality, tipid sa lahat ng bagay. Mga Singaporeans, ayaw ng utang, mahilig magplano. Pero ang mga Taiwanese, tahimik, pero may calculated moves. Hindi palakwento, pero may ginagawang matino. Para silang chess player sa buhay. Hindi sila galaw ng galaw, pero bawat galaw may kahulugan. At ang resulta, tahimik ang kilos pero solid ang kayamanan.
Bakit nga ba magagaling sila sa pag-iipon? Una sa lahat, part na ng kultura nila ang mag-ipon. Bata pa lang, binibigyan na ng alkansya. May family budget meeting sila, minsan buwan-buwan. At pag sweldo ang magulang, may fixed percentage agad na napupunta sa savings. Hindi nila hinihintay na kung may matira. Ang motto nila, save first, spend later. Ito ang ilan sa mga ipon habits nila. Number 1, automated savings. Bago pa man makuha ang sweldo, may naka-allocate na sa savings account. Number 2, low debt lifestyle. Kung hindi kailangan, hindi uutang. Number 3, emergency fund ready. Laging may fallback. Number 4, delayed gratification. Hindi bumibili ng mahal kung hindi naman kailangan. Number 5, goal-based saving. Lahat ng ipon may dahilan. Pwedeng pangnegosyo, pwedeng pang-aral ng anak, or pang-retirement. Compare natin sa karamihan sa atin, sa Pilipinas, madalas ang mindset, deserve ko to. Sa Taiwan, ang mindset, deserve ng future ko to. Lesson para sa atin, kung gusto mong umasenso, huwag mong unahin ang lifestyle upgrade. Unahin ang lifestyle discipline. Hindi mo kailangan kitang-kita ang kayamanan. Ang mahalaga, nararamdaman mo ang seguridad. Alam mo ba na maraming Taiwanese ang may sariling negosyo, even on the side? Di sila umaasa lang sa isang source of income. Ang savings nila, ginagamit para magtayo ng food cart, magbenta ng produkto online, magtayo ng tech shop or repair service, mag-franchise ng maliit na negosyo. Ang sekreto, hindi kailangan malaki agad. Ang mahalaga, nakaplano. Life examples. May mga pamilya sa Taichung nagsimula lang sa karinderya sa labas ng eskwelahan. After 5 years, may mga 3 branches na sila. Isang OFW Taiwanese couple, ginamit ang ipon nila para magtayo ng online gadget shop. Ngayon, distributors na sila ng tablet sa isang buong rehiyon. Paano sila nag invest? Real estate, especially rental apartments. Tech stocks, dahil high-tech nation sila. E-commerce platforms, dahil may access sila sa global markets. At higit sa lahat, nag invest sila sa sarili nilang business. Lesson sa Pinoy, hindi sapat ang mag-ipon lang. Kailangan may plano kang palaguin ang ipon na yon.
Huwag mong hayaang natutulog ang pera. Gawin mo siyang trabahador na gumagawa ng pera habang natutulog ka. Maraming Taiwanese ang may tinatawag na 10-year mindset. Hindi lang sila nagpaplano para sa susunod na buwan. Pinaplano nila kung saan sila 5, 10, or 15 years from now. Sample mindset nila. Paano mapag-aral ang anak ko sa kolehiyo? Paano ako makakabili ng property habang bata pa ako? Paano ko maiiwasan ang financial stress pagtanda ko? Wala silang pakialam kung hindi sila nakikiuso. Kung simpleng phone lang gamit nila, ayos lang. Basta may investment sila. They are proactive, not reactive. Hindi naghihintay ng emergency bago kumilos. Hindi nag-a-adjust dahil lang sa uso. At higit sa lahat, strong ang family structure nila. May teamwork sa bahay pagdating sa pera, may shared financial goals. Ito ang mga lessons para sa atin. Sipag at tiyaga, mahalaga. Pero kung walang plano, baka paikot-ikot ka lang. Isip plus diskarte equals pang matagalang pag-asenso. Nakakabilib ang kakayahan ng mga Taiwanese na pagsamahin ang traditional values with modern technology. Even small vendors in Taiwan know how to accept QR payments, do basic accounting through apps, promote their foods on social media, sell products via Shopee, Lazada, or global platforms like Alibaba. Marunong silang magbenta online, mag-market at gumamit ng digital tools. Pero hindi nawawala ang disiplina sa paghawak ng kita. Hindi bara-bara, hindi pa bigla-bigla. Sabi nga nila, digital man ang mundo, diskarte pa rin ang puhunan. Lesson para sa Pinoy. Ang goal ngayon ay maging globally competitive na may Pinoy diskarte. Kahit simpleng online seller ka, kung disente, consistent, at may goal ka, pwede kang umasenso. So, recap tayo. Bakit tahimik pero mayaman ang Taiwanese? Number 1, tahimik pero may plano. Number 2, marunong mag-ipon, hindi pa bigla-bigla. Number 3, ginagamit ang ipon para magpalago. Number 4, may disiplina sa paggamit ng tech at pera. Number 5, nag-iisip pang matagalan, hindi pa dalos-dalos.
Actionable tips para sa'yo bilang Pinoy. Mag-automatic savings kahit maliit ang kita. Planuhin ang negosyo kahit maliit muna. Gumamit ng tech tools, budgeting apps, investment platforms. Huwag puro flex, ipakita sa gawa. Mag-invest sa sarili, skills, kaalaman, mindset. Ituring ang bawat piso bilang binhi. Itanim mo ngayon, aanihin mo bukas. Kung gusto mong matuto pa ng ipon at diskarte tips mula sa iba't ibang bansa, mag-subscribe ka na sa The Brown Investor. At sa comment section, sagutin mo, anong Taiwanese habit ang gusto mong simulan bukas? Like mo rin ang video kung may natutunan ka. Share mo ito sa kaibigan mong palaging ubos ang sweldo tuwing kinsenas at katapusan. Baka ito na ang video na magbago sa kanya. Tahimik pero mayaman, pwede rin sa'yo.